Guys, buntag na gyud. Good morning. So, mo din ang Red Horse nilang iuli. Oh. I-check na to. Hmm, napadire mga. Ito i-check sa gawas. Tuog pa ko mga anak. Kape. Maayong buntag, mga kachika, four forty-four na sa buntag. And nakamata ko tungod kay naay customer nag-uli og botelya sa R H. So, mo ni akong gusto i-share sa inyo ha karon mga kachika kay ang nahitabo man gud, nagpalit sila og kanang tulo ka Red Horse. Unya, karon ang ilang nahurot lang is duha. Karon pauli na sila, ang gusto ni customer, ang gusto ni customer is isauli yung isa kasi daw hindi nila naubos. So, sabi ko sa kanila, no return, no exchange ko dinhi. So, once na napalit na na ninyo, considered as sold out na na siya. Dili gyud kaayo lalim mga kachika na magbantay mi diri sa inyo hangtod magbuntag Unya magpalit mo, human pag dili ninyo mahurot, iuli ninyo sa amoa. So mao ni kay ako man ning tindahan. So ako gyud nga polisiya ako ang sundon. So dili gyud ko nag-accept na once ninyo na mapalit eh pwede ra ninyo ibalik. Natagam na ko, mga kachika. Tungod kay naa ko'y isa ka bote dinhi. Kani oh. Naa ko'y isa ka bote dinhi. Kani. So dili na ko siya maano, basta na remember lang nako. Naa po'y customer na ila ni naay ko'y customer na giulian ko ani. Kita ninyo na siya basag. Naay customer na naulian ko ani. So dili lang ko jud maka-remember kung mao ni siya nga botelya. Pero na-remember nako nga giulian ko ani. Giulian kog ingon ani kay gilang gi-change na lang og sigarilyo. So wala ko kabalo kung nadisgrasya ba sila ka slide, dala ba nila daplin sa pool. Unya mo ning ingon ani ang nahitabo. So dili lang kayo ko sure og mao ba gyud ni. Pero dira na ko natingala nga nganong naay ko'y botelya na ingon ani, wala man unta na ano ang karton. Kani oh. Kato pag-display nako tarong man. So although kay usahay lagi tungod kay natay bata, di na nako kayo ma-double checks. So sa una kay bag-o pa lagi mao pa jud pagpalit. So gikuan nako nga i ilisa na lang kay gi ilisa na lang og item kay ila ra man gi-change gyapon og sigarilyo. So karon makat-on gyud ta sa atong mga nahimo atong nahimo sa mga past nato na mga panghitabo aning maingon ani sa pagtinda. So kay ingon ani man ang nahitabo. So mo na na siya nahimo nako na policy na no return no exchange. Tungod pod kay kapoy kay bantay og tindahan, unya inyo lang iuli inig human. So dili gyud na siya reasonable nga wala ninyo nahurot eh, inyo nang iuli. So mo na siya na ano lang ko, na intimidate lang ko sa sa customer na ingon siya nga dira na lang na gikuha nila ang deposit. So ako pud gihatag. Ang iyang giingon, dira na lang na kay ilubong ta na kauban sa tag-iya. Mo na iyang gi words nga giingon. So makaano lang no ang ubang mga customer nga Dapat responsible mo sa inyong mga gina mga butang na inyong ginahimo or inyong ginapalit, unsa ba na dinha mga panghitabo sa inyong kinabuhi. Dapat responsable mo, responsible mo. Dili mo magpataka o kung dili diay ninyo kaya, ngano diay og magpalit mo nga kanang sakto lang, tama lang na kaya ninyo hutdon, and then magpalit lang mo usab kung kulang. Lisod kay nang magsubra-sobra mo kay abi ninyo kaya pero dili diay kaya. So napaka ano pa no, pero mga batan-on pa ba unta, pero napaka ungrateful, napaka kuan ng mga batan-on. Nya makainom mo, biyahe pa mo. Bago ra sila nagbiyahe. Pero wala ta kabalo sa panghitabo niya, ingon ana inyong thoughts pa gyud sa usa ka tawo nga wala man tay giano sa inyo ha. Mang pasensyahay lang pud ta ninyo kay kami naningkamot mi diri maninda para ma-provide inyong kuan. At the same time mao ni among source of income unya. Unya ingon ana lang magpalit-palit mo, tagbaw gani mig pulaw-pulaw no. Bisag kadlawng dako. Unya human inyo lang iuli. So dili na siya acceptable sa amo ah, sa akoa nga para sa ani. Akong partner gyud ang nagbantay kagabi. Karon lang mga alas kwatro mo siya nagkuan. Alas kwatro siya nag uli sa balay. So, mao na akong i-share, gina-share sa inyo ha, sa mga customer na magpalit, mamalit <laughs> dinhi sa akong tindahan. No return, no exchange. Unsay mo ha? Pila? Nalay ni palit og sigarilyo. So kana. Ang pita kay gihapdos akong tiyan. Yun, ani lang gud mga kachika. Once naman gud na maka-experience ta og mga dili maayo sa labi na sa atong tindahan, sa pagpamalakad nato sa tindahan. Ah, naa gyud tay lesson na makuha. So kani since katong nahitabo na gianuhan ko ani, lesson learned na pud nako to. So mao nang nahimo nako siya polisiya sa sa tindahan tungod kay naa juy mga customers pod nga dili nato ma ano gyud tanan na okay ang tanang customer. So kailangan pud gyud nimo magkuan og level label sa sa tawag na label. Ah, mag, dapat gyud na kay boundaries. Maghatag gyud kag boundaries sa mga ano pud nimo sa customers.
So na mo na jud na ako ang ano ron na no return, no exchange, labi na walay damage. Sa first pa lang pagpalit ninyo, walay damage ako ang product or unsa man diha akong ipang ano, items, except lang kung kana kung nakahatag ko sa inyo og expired or mga ano. So wala man pud ko nakakuan sa inyo na ano ang mga items. So guys, kana lang reminders lang gyud pud ni sa inyo ha, sa mga customers na mga mag madayo dinhi nya diri makapalit. So mao jud na akong polisiya, guys. No return, no exchange. Bye guys. God bless everyone.